Magandang gabi po ngayon. Ay, maganda. Oo nga pala, gabi na.
Ano umaga?
Magandang umaga na po pala kasi katatapos pa lang po ng New Year. So, nag-countdown na po rin kami dito. Nandito po kami sa Faith Harvest International Ministry Church sa rooftop. Bale, ano, may experience ngayon yung ano, ito po yung tinatawag na usapang ano, saloobin. Ayan. Bale, ano, ito po sila, papaalam muna kayo sa camera.
Mauna na ako. Ako muna ha kasi uwi na kami. Bye-bye! Happy New Year! Tatakpan ko lang yung tagawan.
Asan mo eh, hindi man.
Salamat sa vegetable salad. Ang sarap.
Sila ko niya yung mga ano niya eh.
Tsaka, ano ba yun? Baked macaroni. Nananawagan ako sa aking ina na si Raymunda.
Hello!
Kung nasaan ka man, pakita ka. Ayun. You know. Ayun o. <laughs> Ay, yung mata. Yung mata. Ayun o. Ayun o. Bye! Uwi na kami. Ay, sino yan?
Happy New Year!
Artista na ako! <laughs>
Happy New Year! Direct, direct, direct. Next year na tayo magkita, direct.
Bye!
Padaanin daw ako, pakita ako sa camera. Hindi ako makita sa camera.
May appointment pa ako kay Dr.
Hindi ako makita sa camera.
Bello. Bye!
Hello, nananawagan po ako. Ako po yung nawawalang anak ni Bayani Agbayani.
Moy Moy Palaboy.
Tay, nasa na po kayo? Balita ko kayo po yung host dun sa GMA. Bakit hindi niyo ako sinama? Itay!
Ito, ay, akala ko pa ikaw yung kapatid ni Moy Moy Palaboy.
Tay! Kapatid ko sa labas yun.
Ako na lang sa labas. Ikaw yung nawawalang kapatid ni Agbayani. O yan.
Itay, nasa ka na, Itay?
Hindi mo itay yun. Inay mo yun.
Ano ka ba? Ako, kapatid ko yung nasa commercial ni Villar.
Drama, drama face.
Naligo ka na ba sa dagat ng Baguio?
Drama face. Drama face. Diba? Sinabi ko pwede mag-artista.
Okay. Happy New Year sa lahat. Nasaan na yung asawa ko?
Happy New Year!
Asawa ko nawawala.
Pag wala ako,
Yan ang, alam mo ba,
Pagpasalamat ka sa mga sponsors mo.
nagpapasalamat nga po pala ako sa Colgate sa pagpapatibay ng aking ngipin. Yan ang pang Colgate na smile.
Magkakaputo ako sa inyo.
Pero kasi,
Wow! Artista na ako! Yay!
Bale, ano?
Sana this year, ano, hindi na ako curly hair. Ayan. Nakikita nyo. Magpapagupit na ako ng buhok.
Curly hair? Curly hair. Alam mo, mas gusto yung ganyan.
Papagupit ko na yan. Kasi bawal sa amin ang long hair.
Hindi, hindi ko mag ganun.
Kailangan
Ayun, magtatrabaho ka.
Yes.
So, bale, mga kaibigan, ito pala yung ano, nakakatuwang kwento ng ano, ng bayan. Bale, ito yung pinaka-main artist dito sa lahat. Ayan, Faith. Salita ka, Faith.
Ha?
Salita ka.
Yours?
Ano ba,
Gwapo ko talaga sa screen, mapa personal o mapa screen.
ano yung masasabi mo sa New Year?
New Year.
Ito.
Ako, di ko masyado nakita yung putukan kasi na tumutugtog tayo eh.
Oo nga eh, ako nga rin eh. Pero uli na rin. Ikaw, Jenny, anong ayaw mo? <laughs>
Tutong na lang.
Ay, Faith, dito ka.
Ano?
Bale, interviewin kita. Ikaw, kayong dalawa yung magiging host. Kayong apat.
Sige, interview kami.
Kayong apat. Sige, tayong apat yung host dito. Host yung tubo.
Gwapo, may pinakagwapo.
Ayan. State your name and your mga pakay. <laughs> Grabe. Mga agent. Nga pala si JR. Ano ako, dito kami sa Faith Harvest ngayon. Bale, ayun, may nag-ingay na naman na drums. Yan, ito si Ate Rose. Yan si Ate Rose. Yan si Lester. Robert,
I would like to thank Lester Salon for my hair and makeup nga pala. Thank you.
Thank you nga pala sa Colgate. My
Colgate.
Yan ang mga pang Colgate.
Yung ano, yung shoes mo, sino yung provider ng shoes?
Provider na shoes ko, si Shoe Repair doon sa labas.
Converse?
<laughs> Sa kanto. Tama.
Yo, Faith, sino gusto mong pasalamatan?
Thank you, Tito Obama for
Oh?
For?
Or ano?
5, 4, 5, 6, 7.
Supporting you? <laughs>
Abangan niyo ako sa Kuwait. Babala ako <laughs> sa kanyon.
Ha? <laughs> Quiet?
Kuwait. Sa Iraq, oo.
Quiet.
Quiet, quiet,
Wait.
Yay.
quiet.
Wait.
Quiet, ganun. Wala, no?
Babala ako sa kanyon. And sa January, nasa ano ako.
Hindi ka pwede ibalat ang kanyang sasabit sa ano, kasi kulot eh.
Cemetery.
Oh.
<laughs>
Hindi.
<laughs>
Ipapagupit ko yan eh. Papariband ko yan. Huwag kang mag-alala. This year, 2010, straight na yan.
And my friend, Tom Cruise.
Thank you.
<laughs>
Nakikita niyo ba yung babae nasa hulihan?
Thank you for calling me.
Kaya hindi siya nagsasalita kasi busy siya.
May palabay. <laughs>
Yan.
Wala, no, yun nga, wala kami halos masabi.
Thank you to my friend Angelina Jolie.
Pero salamat talaga sa New Year kasi ang dami-dami namin pagkain. Minsan lang mangyari yan.
Pagpasensya niyo yung ex si Marian Rivera talaga nagkakalat sa screen.
Once in a year.
Talagang, alam mo yan si Marian Rivera, sinalo lang talaga ni Dingdong eh. Nang iniwan ko si Dingdong. Ay, si...
Ay, ding dong!
Ay, naku, bakla!
Ay!
Bakla!
Umaming ka!
Hoy, bruha, wala kang ebidensya.
Dulas!
Ay, ayan, sombrero.
Nadulas ka.
Dulas!
Hindi naman.
Para naman hindi siya pang Christmas, no? Parang pang Halloween.
Ang gwapo ni Papa Dingdong sa personal. <laughs>
Hindi pang Christmas, pang ano, Halloween.
Pang Halloween siya, no?
Bagay.
Ganun, no? Sa dako.
Parang may duwende sa bundok. <laughs>
Sa dako.
Ayan,
Yan.
Sa dako yun eh.
Hindi.
bale, 6 minutes na po to. Bale, ang puto.
Hindi puto.
<laughs> Puto ko dito.
Walang puto dito.
Tingnan ko lang kung napakagwapo ko pa talaga.
Parang kinis na mukha mo.
So, tapos na po ang New Year, nag-uwi na po ang mga tao, kami na lang po ang nandito, pero tao pa rin kami.
Hmm? Ano naman?
Maya-maya pa po siguro.
Ang gwapo ko pala talaga pag makinis talaga mukha ko.
Oo.
Tingnan mo.
Di, parang kasi ano.
Oo, parang John Lloyd.
Oo nga, gwapo. <laughs>
<laughs> Patulis yung mukha eh.
Tulis yung mukha parang ano,
Yan.
parang daga.
Siya daw po ang pinakagwapo sa miyembro ng Faith Harvest.
<laughs>
Yun ay sabi niya.
Oh, walang katulad
Oh, yun.
Daw, daw.
no, walang katulad.
Sigurado, ako yun.
Tapos, eto pa po yung isa. Yan naman po ang pinakapayat.
Wow! <laughs> Pinakapayat sa ano. At ito naman si Pastor.
Pinakapayat.
Ito yung mga katawan ng mga baba, nag-gym.
Ba? Ano sasabihin ko?
Wala lang po.
Superman!
Sabi tayo, salita ka na eh.
Sige, masarap na.
<laughs> Kanya-kanyang ano lang, salita lang.
Hi, hello.
Kanya-kanya diskarte.
Happy New Year.
Ito.
Baka gusto niyo akong padala ng tsinelas, size 5 ang sapatos ko, size 9.
Nananawagan daw po siya. Anong sabi mo? Nananawagan ka kanina? <laughs>
Hi.
Ano?
Nananawagan po ako kasi po, nawawala po yung aking...
Maswerte yung anak ni Mayana kung pag ako pinaglian niya.
Wow!
Lalabas.
Kawawa naman yun.
Na.
Tumututol ako!
I object!
Baka pala lumalabas may kontrata na sa ABS. Pag lumabas na lahat sa Warner Bros.
Hollywood ba?
Hollywood.
<laughs> Warner Bros. Company na.
Tapos, pagka, ano, marami siyang commitment sa, ano, sa yung may leon na.
Sa million.
Melinda.
Ayan o, yung nakaputi, ninang. Dodong ninong. Si Leo, ninang.
Kawawa, ang swerte naman pala nung,
Ah, ninang daw ako. Ang swerte naman na magiging inaanak ko.
ang swerte naman nung anak natin.
Sponsor.
Di ba na yung ano, kontrata na kagad ko, kakapunta sa ibang bansa yung inaanak niya.
Oo. Regalo, propeller ng barko.
Propeller.
Yung angkor na lang yung angkor.
Kulang na lang yung barko, no? Kami na provide yung barko sa inyo yung propeller.
Ayan po, no, di ba? Mga walang kwentang usapan na yung lumalabas.
Wala.
Kasi
Ito yung usapang kaguluhan.
wala na po silang maisip. Parang nawash up.
Tatanungin kita,
Oh, sige.
Ang masasabi ko sa iyo.
yung katabi mong mukha, di ba,
Ito lang masasabi ko, bossing number 1!
Ano?
Di ba, ano?
eto, to.
Ano, sabi mo.
No?
Ayan.
Anong masasabi mo dyan?
Yan, ang masasabi ko lang dyan ay yan ang pinaka, pinaka-gwapo, pinaka, pinaka-dakilang mukha sa balat ng lupa.
Ano?
Noong unang panahon.
Kaya nagsasabi na ako.
Okay, guys, paalam na. 10 minutes.